Ilang araw bago ang undas, nakaplano na raw si Nanay Cecilia na mga gagawin sa pagbisita nila sa puntod ng kanilang ama. Bukod raw sa reunion nila magkakapatid, ang pagdarasal at pagtirik ng kandila ang una raw nilang gagawin.
Para naman ipakita natin na kahit wala na sila sa mundo, naaalala pa rin natin sila, na hindi natin sila nakakalimutan.
Para kay Pastor Ferdinand, ang mga ganitong okasyon ay nagsisilbi na lamang pag-alala sa masasayang alaalang iniwan ng yumaong mahal sa buhay. At ang pagtirik ng kandila ay sumisimbolo raw sa paghingi ng gabay sa Panginoon.
Kung kukunin natin yung significance ng life, sabi ko nga, there is only one uh, significant life biblically, and that is the Lord Jesus Christ. Yung tinatawag nating respecting them, and then naging part sila ng buhay natin. Kaya nga tayo tumatangis, umiiyak, naalala natin sila. Di naman pwedeng after their death, eh, disregard na natin sila. Hindi magandang kwan yun. It's all about also your, uh, yung anong pagkatao meron ka.
Ang kandilang hanap ni Nanay Cecilia, isa ngayon sa kumikitang kabuhayan ni Ate Gigi sa kanyang pwesto sa Malcolm Square.
Sa ngayon po, or normal pa rin naman po, sir, yung mga presyo po nila.
Dito, naglalaro sa sampung piso hanggang tatlong daang piso ang bentahan sa mga kandila. Pero patok raw sa kanila ngayon ang jelly candle. Nagkakahalaga ito ng tatlong daang piso. Mayroon ding candle with cover, one hundred twenty pesos naman ang kada peraso. Mayroon ding esperma na naglalaro sa sampung piso hanggang dalawang daang piso depende sa klase at bilang.
So far sana nga po.
Inaasahan pang dadagsa ang mga mamimili ng kandila habang papalapit ang undas at tiniyak naman ng ilang vendors na hindi sila magtataas ng presyo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.